Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Ito nga ang kaorasan na to, abe ko. Yan na nga, papunta tayo dito sa may Libutad, Manibaug, abe ko. Kahit kainitan ng araw, abe ko, talagang nagpunta ako dito dahil sumasakit na naman yung likuran ko at saka yung mga buto-buto ko, abe ko. Dito nga pala yan sa Barangay Kalsadang Bayo, abe ko, dahil pupuntahan na naman natin si pareng Jordan Quezon, abe ko. At ito nga pala yung way papunta sa bahay niya, abe ko, sa mga nagtatanong dati sa akin, abe ko, ito nga, sundan nyo lang tong daan na to, or yung video na to, panoorin nyo lang para makarating sa kanila, abe ko. Kailangan, syempre, i-overtake nyo muna yung kotse na yan, abe ko. Tapos pala, pag i-overtake nyo na rin yung single, abe ko, kapag hindi nyo na-overtake, abe ko, overtake nyo na lang yung tricycle, abe ko. At pagka-overtake nyo nga pala sa tricycle, abe ko, taas liko lang kayo dito, abe ko, para makarating na kayo sa bahay ni pareng Jordan, abe ko. Ayan na nga yung iskinitang Maskup, abe ko. Makikita nyo yan at saka yung mga kawayan, abe ko. Dahil special ako, abe ko, ako lang mag-isa, kailangan kulait muna tayo bago siya lumabas, abe ko, dahil Linggo ngayon, abe ko. Pagkakulait nga natin, ayan na nga, lumabas na si pareng Jordan, abe ko. At naka, abe ko, t-shirt pa siya talaga, abe ko. Siyempre, dali-dali na tayong umupo sa kanyang mahiwagang luklukan, abe ko, para tignan niya kung ano yung masakit sa ating leg, abe ko. At nung pagkatapos na tinanong kung ano yung masakit sa aking leg, abe ko, yan na nga, pinayuko muna niya ako, abe ko, dahil para malaman niya kung ano yung sakit na naman ng tundon ko, abe ko. Dahil palagi tayo nakayuko, abe ko, dahil medyo mabigat yung katawan natin, abe ko, sumasakit yung tundon ko, abe ko. Ngayon pinataas na naman yung aking kamay, abe ko, para makita niya kung anong diferensya niya, <laughs> abe ko. At kung nakikita nyo yung video na yan, abe ko, tingnan nyo yung mga kamay ko, hindi sila pantay, abe ko, yung mga takde ko, abe ko, medyo mababa yung isa, yung isa naman mataas, abe ko. Ngayon, tingnan nyo, ayan na nga, pinakaul niya sa akin yung dibdib ko, <laughs> abe ko. Ngayon naman, tinitingnan niya kung hanggang saan yung balikid ko, abe ko, dahil medyo nahihirapan na tayong bumabalikid sa kaili at sa kawanan, abe ko. Saka na tayo pinayuko, abe ko, tinitingnan niya kung abot na natin yung paa natin. Kaso hindi natin naabot dahil masakit yung ating likod at saka yung mga legs natin, abe ko, nayayabi yung ating likod, abe ko. Kailangan ito bago niya tayo gawin, abe ko, bago niya tayo i-align yung mga buto-buto natin, abe ko, kailangan niya munang malaman kung ano yung mga sira-sira niya, abe ko. Nung pagkatapos niya nalista yung mga kailangan i-align sa mga buto-buto natin at kailangan niyang abitan, abe ko, ayan na nga, pinakita sa akin, abe ko, yung nanu ito? Sciatica natin, abe ko, dahil sumasakit yung kabilang puwit natin, abe ko. Ayan, kung nakikita nyo naman, pinakita pa niya talaga yung example ng buto niya, abe ko. Tapos kinakalkal niya yung libro na yan, abe ko. Hindi ko naman kung ano yung binababasa niya sa akin, abe ko. Yan, umpisa na niya, abe ko. Pakinggan niyo yung mga tunog ng buto-buto natin, abe ko.
At pagkatapos ng pinatunog yung liig natin, abe ko, ito nga, pinahiga na tayo, abe ko, para mapatunog na niya rin yung mga buto-buto natin sa likod, abe ko. Kailangan daw i-stretch mo na yung mga buto-buto, baka mabigla sila, baka magkakakawa-kawani sila, abe ko, kaya ginaganyan niya o kaya ginagawa niya yan, abe ko. Pagkatapos niyang pinagtitimid yung likod natin, abe ko, ayan na nga yung mga paa muna daw, abe ko, yung kabilaan paa yan, abe ko, para ipapakita natin yung isa lang, medyo mahaba kasi yung video, abe ko. Pagkatapos niyan, abe ko, yan na nga, pinataas niyang isa-isa yung paa natin, abe ko, tunggalan, madwa la mu kasi rin bitis tamu, abe ko, yan, panagpatas no na ho kanya na, abe ko, nakasakit.
Alright, taas na ulit. Ano ako? Kabila. Okay. Alright. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Kompleto. Alright. Wa, good yan. Kaya. Sign yan na lulwal na rin pakiramdam. <laughs> Okay na yung tissue.
3 point.
Tigyo ka. Tigyo. Nabulol ka. <laughs> Tigyo ka. Matras ako mu, tumbada ku.
Eh!
<laughs>
Ay. Uli ka din. Oh.
Sige, sige.
Normal mu niya. Bayang mal.
Sige, salamat. Okay. Okay. Exhale. Inhale. Exhale. Budo. Sa iya?
Ay, masyado.
Yan.
Yan.
Masakit na. Okay, level 2. Yan, oh.
Ang bagya.
Ano? Oh.
Yan.
Yaman. Wala na, yabi ako.
Yung kasi natin kung kaya ganito, yan, niya pinaka makapamat ganito, dapat makatali.
Wow. Okay.
Yun. Siyas na, ne?
Mo? Kulang ka gatas. Alright. Alright, pamewang ka. Alright. Ing elbow mu, pull back. Kontra. Sige, kontra me. Okay.
Siyas na.
Kontra. Okay.
Ay, mas madagul ita. Ito na nga yung inaabangan natin, abe ko, sogad na ing damulag, abe ko. Ito kapag nagawa sa inyo 'to, abe ko, balamu bayu kayu na naman bait, abe ko, in Tagalog, parang bagong panganak din kayo, abe ko.
Wag ang labi. Inhale, exhale sa ilong. Exhale.
Thank you, Lord. Karakal da.
<laughs> Oo.
Tapos na ako.
Apat tignan. Alright. Matutundo. <laughs> Ay, no ko rin. Ano yan?
Marakal ya.
Marakal ya.
Makabaya, may bisa gulut.
Ali kasi itang ya minuna, di ba? Me-open na la, tinendalan, e. Ngeni, mas Mas makabaya.
May bisa gulut. Pababo makanyan, no?
Wa.
<laughs> Kanita kini ya mu, e.
Wa.
Ya minuna, ngeni may bisa gulut. Nyara marakal ya.
Wa. Alright. So, ita meyabit, bala medyo mabaya ya, which is normal mu ita. Tapos, 5 to 7 days atin ka panamdaman another sakit katawan. Normal mu ita, bala meg-gym ka. Alright. Moment of truth. Ka-left ngeni. Wala pa.
May bawi ya.
O, kabila ba ako? O.
Wa.
Eh? Okay, duku ka. O, at ang pain keni nga man.
Wala ya.
Wala ne. Tala ka ka, beko. Tingnan, keni.
Wala ya rin.
Okay. Alright. Mas may nga ako. Mas may. Okay, so atin pang pain keni?
Wala na masyado.
Okay.
Kasi talagang kaya la rin e. Ila kasing mababanat kaya pamag-gym ku rin, e. Nya out of kaya ne mu ita. Kumbaga, given ya masakit ila.
Wa, may cross chest ka, beko. Lumawe ka left.
Ay, left.
<laughs> Sige na. Ita mu yung side effect na, beko, wa. Kaya ka mo may left and right.
Ali ka talaga ba, e ka talaga balu yung left ampong right. <laughs> Kaya pa yung anak ku, balu na ya, kaya balu.
Ayan. Atin ka pa yung panamdaman.
Ala ne, ala ne.
Okay, kabila. Keni. Ala. Anten mu nandin.
Wa.
Ala ne, ala ne.
Ala ne, miya kaya. Ala ne, kita? Makabe ku.
Wa.
<laughs> Ija ka?
Tarlac yan.
Wa, Tarlac ka pa yan? O, shout out kayu.
Shout out.
Shout out, video be. Shout out, be, ya, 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 makabe ku yo. O, yan, o, o. Papin?
Okay. Thank you, thank you. Ikaw nga, beko, last four. Try mental na bitis mu.
Automatic la rin e.
Wa.
Yan, ala ne.
Ala ne, tsaka.
Wa.
Yan naman kasi, nandin family na kayo e.
Ala ya.
Kabila.
Ala ya, ala ya.
Alright.
Ay, thank you.
<laughs>
Ipasno na aku na naman. Lambay na aku naman tuli.
Wa. <laughs> Kaya bilang ko lang e.
Wa.
Alright, thank you, thank you.
Dol, thank you very much.
Thank you, wa.
Thank you, thank you very much. Thank you, thank you. Wa. Yang ya.
Wa, itang kaya mu.
Yang ya. O.
Ang sarap mo, Pia.
Ay, ita, o. Meron pa akong libreng Pia. Pia Horn, o. Thank you, Dol. Thank you very much.
Good luck keng kaya mu, ha? Endurance.
Wa, endurance.
Wa, endurance.
Miyabi yang kaya ni kanduron.
Wa.
Siyempre, gamitan ke mu rin yan, no? Gamitan ke lagyu na.
Wa, sponsor.
Automatic, wa, automatic yang gamitan ke. Lagay ke logo.
Wa. O, yan, ate.
Wa. Alright, dakal salamat, Dol. Dakal salamat. Thank you very much. Thank you very much.
Alright, thank you.
At nung natapos na tayo, abe ko, yan na nga ipapakita ko sa inyo lahat ng mga pumunta sa kanya para magpa-align ng mga buto-buto nila. Abe ko, tignan nyo naman kung gaano karami yan, abe ko. Siyempre, di mawawala yung, abe ko, sticker dyan, abe ko. Sapakan ne kanu ing kwarto ngeni, abe ko. Siguro hanggang next year, abe ko, hanggang kisame kasama na yan, abe ko. Tignan nyo naman karami, abe ko. Siyempre, shout out sa naka, abe ko, t-shirt dyan, abe ko. Thank you. Bye!